Hello guys! Nandito na naman si Malou Delosantos para po magbigay ng napakabagong balita na, di ba may mga sinasabi ako mga kapatid sa inyo nung mga ilang araw. Ano, kahapon at ngayon. Bago-bago pong balita. <laughs> Kapit kayo at uh, ito yung sinasabi ko ngang ipasasabog natin. At ngayon nga po mga kapatid, yung sinasabi kong Rachel T V na, na naging kaalitan nga nito o hindi pagkakaunawaan po itong si Rachel, Rachel T V dito sa ki ano, alam nyo na, kay R O. <laughs> Ngayon mga kapatid, may may paririnig ako bago ako sa inyo ano, sana ay ano, dahil napakaaba ito. Ipapart ka nito, part one po to, na iparirinig ko po dahil ito talaga ay matagal na po ito doon pa sa community ni Roel of Malalag na issue ito. At alam nyo naman si ate nyo, maraming kakilala at uh, sa maraming nakakwento, matagal ko na pong alam ito, kaya lang ayaw ko talaga po ng issue. Dahil sa issue po dito about po sa mga Uh, screenshot at uh, siraan, lalong-lalo na po sa dito kay Joy, kay Diwata, ano, na sinisiraan nga, at alam naman natin na pag beneficiary, bawal na bawal pong siraan, ano. Pero lumabas po ito. Ito po ang paririnig ko po ang katotohanan po sa issue po ni R O. Ito po, oh. Pakikinggan po ninyo ha. Dahil ito po talaga ay issue na matagal na, na wala lang po na naglabas dahil ayaw nga din ng uh, maraming uh, issue, lalong-lalo na po dyan sa community ni uh, Roel of Malalag. Eh, pakinggan po natin muna dahil ito po ay hindi basta issue po.
Pero ongoing pa rin ang ating uh, C T scan sa twenty-three pa po. Pero ano, hindi po yan, hindi mo po kasi yan beneficiary, pero ginugulo mo. Kay Kalingap Rab po yan na beneficiary. Bakit mo ginugulo ngayon? Sabi mo, ang attitude na words at ang ano, opinion, opinion, ugali.
Mm.
Hindi. Hindi yan pag-uugali. Ayan, pagsabihan ka, may ugali yan. Ibig sabihin, may ugali yan. Ibig sabihin, masama ang ano niyan, masama ang ugali, di ba? Taong may ugali, di ba? So ngayon sis, pagbayaran mo yung ginawa mo sa akin ngayon.
Ay, yay, yay!
Galing ni ano.
Panahon na.
Bakit ganun at parang ano?
Di ba?
Eh, ano ko, rewind ko muna mga kapatid.
Ngayon, nagkagulo na.
Mm.
Di ba? Nagkagulo na.
Mm.
Nang dahil sa kanya. Kasi, sip-sip kasi yan sa mga sponsor.
Ayun!
Ayan, nabubuhay po yan sa mga sponsor na babae na yan.
Sakit!
Yun, tingnan niyo po. Hindi po ako nagkakamali sa aking mga iniisip noon. Mabuti na lang po na protektahan ko po si Dodong. No? Mabuti na lang po at andun ako. Andun ako. Siguro, Panginoon na po ang nag-ano doon na mapunta po ako sa kubo at maiwan ko po sila.
Nagbigay ng way.
No? Grabe, grabe ang gulo ngayon, no? Grabe ang gulo. Nakialam po siya sa mga sponsor sa kabila.
Mm.
Sinisiraan pa niya ang
Beneficiary.
kung saan po siyang grupo nag-ano. Sinisiraan pa niya yung uh, anong tawag nun? Beneficiary. No?
Mm.
Kung tutuusin, wala siyang ano doon kasi isang sa isang grupo po siya. Mm. Di ba? So ngayon, nagsalita yung kapatid. Yan ang tinutumbok. Ngayon, ang dami na nag-reaction sa kanya. Di ba? <laughs> Akin ang huling halakhak, sis. Hindi ka nagtatagumpay.
<laughs> Ay!
No? Sa sakit na dulot mo sa akin dyan sa dait. Kung ano mo ang ginagawa mo sa akin dyan sa dait. Ngayon, inaani mo na. Di ba? Natatawa ako. Buti, ako, dinipinsan ko talaga si Dodong. Kasi alam ko target niya si Dodong. Nung nandun po sa ako sa Kubo, dami niyang mga sponsor na kinuha. Tapos inaano po niya ng pagkain. Kaya hatid ng hatid ng pagkain yan sa Kubo noon. Diyos ko po.
Ay! Sinusuhulan.
Kahit ayaw po, dahil sa kabaitan ni Dodong, talagang nirespetuhan, nirespeto.
<laughs>
Pero grabe ang sobrang kapal ng mukha niyang babae na yan.
Hmm.
Ngayon, nagkaka- nagkakalat na naman siya ng lagim sa isang bla, sa isang
Ang lagim.
sa isang grupo na hindi wala hindi naman sa dapat karapat dapat na andun siya kasi ibang grupo po siya, di ba? Kasi yun kasi ang
Purpose.
ano niya, ugali niya, mang-hijack ng mga sponsor.
Suspect. <laughs> Nang-hijack ng mga sponsor, di ba?
No?
Tama yung mga sinabi ko sa inyo, mga kapatid,
Nang-hijack po siya ng mga sponsor. Kilalang kilala na kita, sis. Kahit anong gawin mo po. Di ba? Kung ano mang sakit, kung ano mang mga hinanakit, kung ano man ang inano ko dyan, inabot ko dyan sa dait nung nakasama kita. Talagang binala, binalikan ka na ngayon ng tadhana.
ng karma. Kasi ang karma ay digital.
Nakaano na po ako, paganti na po ako sa'yo. Noon, hindi ako nagsasalita. Ang daming nagtatanong sa akin kung bakit nagdoon ako sa kubo na yung kasama ko papuntang dait ay iba. Bakit napunta ako sa kubo? Diba? Ngayon sis, pagbayaran mo yung ginawa mo sa akin noon. Kung anong gaano kasakit, kung paano mo ako pinabayaan dyan sa, sa dait. Tapos nag, ikaw pa ang nagchismis doon sa G C namin para malaman po ni Kuya Bal. No? Sinasabi mo din yan sa akin kung ano ang sinasabi mo yan dyan doon. Ngayon, nung bulabog na yan, sinasabi mo yan sa akin na may attitude po ako, may ugali po ako.
Ayan, drama na pala niya yung attitude.
Diba? Diba, sis? Sis, kagagaling ko lang ng aking sakit. Pero talagang naano po ako. Kasi napaka, ano, hindi po yan, hindi mo po kasi yan beneficiary, pero ginugulo mo. Kay Kalingap Rab po yan na beneficiary. Bakit mo ginugulo ngayon?
Correct.
Sabi mo, ang attitude na words at ang ano,
Pabiktim.
opinion, opinion, ugali.
Oh, ugali.
Hindi. Hindi yan pag-uugali. Ayan, pagsabihan ka, may ugali yan. Ibig sabihin, may ugali yan. Ibig sabihin, masama ang ano niyan, masama ang ugali, di ba?
Ugali. Hmm.
Taong may ugali, di ba?
Hmm.
So ngayon sis, pagbayaran mo yung ginawa mo sa akin ngayon. Panahon na. Di ba sis? Yun ang sinasabi ko, oras-oras lang yan. Kahit ano sinasabi mo sa G C noon, nagtatawag sa, nagtatawag sa atin noon, ang ate, aking ating mga sama, kasamahan sa Davao del Sur, kung bakit, ano nangyari, kung bakit, anong dahilan.
Ayan mga kapatid, at uh, pinarinig ko na muna sa inyo ang part one. Kasi mahaba po yan na live ni Richel T V na talaga siya ay nagsalita na sa issue nga dahil nga ito daw talaga si Ria Olarte.
ay mayroong ugali, 'di ba? Attitude, 'di ba? Na sinasabi niya may ugali, may attitude. Total, 'di ba? Sino ba ang pinag-uusapan natin dito, 'di ba? Ngayon, nagsalita na po itong si Rachel na ito nga daw si R O na trinaydor siya. Traidor ang tawag niya. At nagpunta lang daw, palagi daw yan pumupunta, may dalang pagkain doon sa kubo para daw po uh, tawag doon ay bigyan ng suhol yung mga sponsor. Ano? Dahil iyon naman daw talaga yung plano na uh, yung bang kukunin ang mga sponsor ni Roel of Malalag. Pero hindi siya nagtagumpay dahil prinoteksyonan talaga ni uh, Rachel T V yung si, si ang mga sponsor ni Roel of Malalag. Dahil ang ano nga, prospect nga talaga, kaya po pumunta ng Daet yan dahil nga dito sa mga sponsor ni Roel of Malalag. Ano? Ah, diyan nga po, yan na nagkasira nga po yan at uh, talagang uh, kung papaano si Rachel uh, T V napunta sa Daet dahil po yan kay R O. Kaya nung mapunta naman daw po sa Daet na pinabayaan siya na parang kawawang kawawa. Normal po, taga uh, Davao po itong si Rachel, taga Malalag. Tapos po, dinala mo doon na wala kang kaalam-alam sa lugar na kung nasaan kayo sa Daet. Tapos pinabayaan mo. Yun ang sinama ng loob. At uh, yun pa nga na prinoteksyonan niya po si Roel of Malalag dahil ay ginagapang daw po talaga ang mga sponsor. Ano? Uh, bukas po at uh, baka i-live natin na ito dahil napakahaba po niyan. Eh, isang oras din po yan na na live ni Rachel T V. Kung gusto niyo po, panoorin niyo, puntahan niyo po si Rachel T V dahil nagsalita na po siya sa, tag, sa hin, tagal ng panahon. Ngayon lang po siya nagsalita dahil ayaw niya po ng issue. Ngayon po, ay kaya po siya lumabas na at nagsalita na po dahil nga sa nangyari po ditong issue, kaguluhan dito sa um, Team Brooks at uh, ito nga yung paninira nga kay uh, Joy Diwata. Kaya po siya ay lumabas na dahil po na sino nga naman na hindi siya lalantad dahil sa nakita niyang mga issue na kagagawan nga po dito ni R O. Kaya po siya lumabas na po. Ayan, ayan po mga kapatid, at alam niyo po ang nakakaano na naman, nagpaparamdam na naman dito. Nagpumasok sa live ni Kuya Awi, pumasok sa live ni Angeline. Kaya may ibig sabihin na naman po yon na nagkagulo dito sa, sa community ni Kuya Brooks at uh, ito nga, um, nagpaparamdam na naman po dito kay Angeli at kay Kuya Awe. May ibig sabihin na naman yon. Baka ay doon na naman, lilipat na naman dahil alam naman natin po na bumalik na po ang pamilya ni Roel of Malalag, sila Kuya Awe sa Malalag at uh, doon na naman uli sila. Kaya baka ito ay nagparamdam kila Kuya Awe at Angeli para naman po siya ay bumalik sa Malalag. Pero sana naman po ay matauhan na tayo na wag na tayong tanggap ng tanggap kagaya po dito kay R O na mayroon history, may issue bago po iniwan ang community ni Roel of Malalag. Ano? Ah, dahil nga po dito nag-away kasi ma- nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan po kasi Rachel T V. Ano? Kaya panoorin niyo po Rachel T V at suportahan po natin dahil iyan po ay napakabait po. Isang mabait po yan na supporter po yan. Talaga nagmamalasakit po yan kay, kay Roel of Malalag. Ayan lang po mga kapatid at shoutout po sa inyong lahat at sana po ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin kay Joy Diwata. Ano? At patuloy lang tayo na focus kung anong mga issue, yun lang po ang ating mga re-reaksyonan dahil talagang baka mahulog tayo sa banga. Ngayon, pas pasensya na po mga kapatid ha, bibigyan natin dito ng part two at pa paririnig ko po bukas sa inyo yung kabuuhan ng kwento po ni Rachel T V. Ano? Saludo po ako sa inyo at inatid ko po lang itong mainit na balita po at uh, live ni Rachel T V dito kay R O. Kaya yung attitude talaga po pala yan ay bukhang bulari na ni R O ang attitude, attitude, pag-uugali. Ayan po, magandang gabi po. Paalam, we love you so much. Bye-bye! Mwah!